Alay, lagi naman kami pala, no?
Kala ko yun.
Kuya, ingat ka nga. Panulukot ko sa pangalan.
Sa akin, kanina medyo mamo na yun. Sa akin kanina medyo mamo na yun.
At sabi niyo naman kanina?
Hindi, iba yan. Iba yan. Kasamahan niya. Kasamahan kapatid yan.
Kuya Joe! Pag dalawa lang mag-iipon sa inyo, sa akin daw ako padali.
Yan, Hunter, aray galing sa team Team D Hunter. Aray galing sa Team D Hunter.
Ako lang ay susundo.
Aray ang papanapunan.
Tapos, after ko nakakikondisyon,
Palima, tatanggalin natin ang apat. Sino gusto tumanggal ng apat?
Meron na eh!
Wala tumanggal.
Kuya Bien! three twenty-three na yun.
Tanggalin mo nga ito yung isa.
three twenty-three yung kay panlaban?
Bigay mo kay... By the way.
May panlaban ako di kinokondisyon na hindi ko muna papasok.
Yo, Paul, tanggalin mo nga pangalan mo.
Wala mo dyan!
Meron na din ka.
Iba, iba.
Reject!
Gamos, tanggal. Aray.
Aba, sino pa isa? Sino tumama? Ikaw na naman?
Tatlo, apat.
Salamat pare!
Parin Jack, talaga ikaw lagi nakukuha eh. Ay.
Kuya Jack, sino ba daw isa naka-flashlight?
Samahan ko lang, bibigay ko sa iyo na.
Unang kasi, sasaktan lang.
Ano? Ako, ako lang pare, akala ko ikaw na naman.
Ah, ang hindi, are. Are hindi na, are nawala sa panaw.
Ito, ito. Alexis.
Pangalan ko, o isa.
Manuel Bersaben.
Akin na nga yan, pwede mo palitin.
Wala.
Ito, ito, ito.
Lagi nang pasali-sali pa.
Alexis Amantos.
Nawala.
Nawala.
Saka,
Ato!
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 Ato! Iyayin na kaya!
kaya ito, tinanggal na ang pangalan niyo.
Hindi mo natama, dito tatama.
Are na ho, kung bubunutin lang kung kanino ka. Sino man nanalo?
Pare, sino na?
Kuya Alex.
Sino na, Day? Ay, utol.
Ba't naman yan ang pangalan ko? Paano ako mananalo?
Oh!
Takaw!
May res ang dulo!
Isang lang eh, yung... yung
May res! May res ang dulo! Sinong may res ang dulo?
Rest daw, rest!
Gutierrez? Flores?
Marquez.
Marquez?
Parang Marquez!
Alvarez?
Alvarez to!
Alvarez.
Alvarez.
Ah, ay Alvarez, sa magkapatid.
Hanapin mo ka
Rene!
Ayaw, Rene.
Happy birthday po!
Pulang-pula. Nasaan na pala nun?
Talagang magaling ang
Tinatrato na!
Tinaruro na!
Ay, tinatara na pa ka! Kinakaliskis.
Ay, makakadalawa na kami daw sa
Hinihimusuhan na pala ni Kuya Joe eh!
Kaya pa-picture, pa-picture kayo ng Alex.
pawit na! Balikan, baka ako nakasama sa
Makulot na din eh. Hindi makakatapat na eh.
Diyan, palit!
Sayang.
Wala naman asong are.
Tarian na lang sana eh.
Tatarian na yun, nakuha pa. Galing na.
Oh, picture, picture!
Gunter, galing ito sa ating D Hunter ha. Aray, kay Team D Hunter, yan.
Nasaan ko yan pare?
Dito sali.
Parehas pula!
Baka nga rin din. One, two, three.
Ay, madali sa patay yung isa pa.
Magaganda naman ang dala ninyo.
Quality.
Ay, kanya ang dalawang hindi nakakasa.
Quality. Isang kalimbuyugay at saka isang dalisay.
Medyo!
Oh, kakalugay, kakalugay.
Dami padali di yan.
Ano sunod?
Tayo lang.
Ilan pa garay?
Ilan pa?
Oh, sino pong magawa ng parapol?
Ilan pa?
Oh, sino magawa parapol?
Meron pa kami isa.
Okay.
Magpaparapol ng pera, sasali naman ako.
Oh, ari daw! Okay!
Papawin ko lang.
Are, tatlo.
Papawin ko lang binili ko ng hangin.
Nakalpas pa nga!
Ah, ah, may
Galing Team D' Hunter Arehaw.
Oh, boss, ang balahibaw.
Hinimul Ayos na, katatama lang.
Tumama lang ng labuyaw, para iba.
Hinimulmula na.
Paano kaya?
Tatama lang.
Nakakailan ka ng parang labuyo sa kwa. Kahit di ka mga tiga, mga... Pagkatagpaw, may dala labuyaw. Ay, sa isa.
Go! Putang bagay na bagay na naman yan sa...
Liit na naman na. Ano mga kawali na eh. Ah. Galing kay Kuya Ato.
Kami. Ang dami ng pangalan doon, hindi pa rin mahagip.
Sino magtatanggal ng lima, Kuya Ato?
Ay, wala na po.
Oh, tanggalin ang pangalan ng lima.
Huwag tatanggalin na akin. Pag nakita ibabalik. Talagang. Urot na, urot na.
Tatanggalin ko ang isa.
Nakuha di yan.
Tanggalin mo nga.
Asya, babalik mo na pag-aaral.
Wala na akong madukot na tali.
Ilan, ilan pag, ilan pag
Hila, tanggal na.
Lima.
Hindi, apat. Palima yung mananalo. Tatlo tatanggalin na, apat ang tatanggalin.
Basta yung palima yakin. Baka panalo naman ang ano.
Si Kuya Ato.
Si Mama yan.
Hindi,
Talagang Alexis, Ato. O, tatlo pa.
Kita.
Tanggal na naman si Mama Yataw.
Ano, hindi makasali ka.
Boss.
Oh, tanggal ka nga ng baka pangalan mo yan.
Pasaluin mo daw yan.
Ano eh, tao eh.
Yan, tatlo, apat.
Ibabaw lang pangalan.
Nahalo! Oh!
Alam mo, nagiging bibing kaya, kakatutong sa
Yo, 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 yo.
Ay, kakatotong!
ibabaw.
Yo!
Ay, nang yan.
Kinakalong!
Yan mo yun na.
Yeah! Yeah!
Madami ng huli yung Kuya Bien. Ayos yan.
Kuya Ato, kayo na mag-ibibigay yan. Kumuha mo ng pangalan.
Ay, mga ito, huwag nyo nang basahin. Pangalan ko na sabihin ninyo.
Ay, sigurado yan. Dadahan.
Alamin niyo sabi. Baka sa akin yan.
Ah, may rest na naman ng dulo.
Kay Marquez na yan.
Ano yan?
Marquez, parang yan na, halika na.
Rene Alvarez.
Marquez yan.
Ay, padalwa na.
Dalawa na.
Asa si Kuya Rene?
Ay, kwan yun!
Asa si Kuya Rene?
Tumama mayo, huwag na.
Hindi, papapabunutin lang siya kukuha.
Ayan o.
Uwi na yata.
Laro, nagtatali, nagtatali, nagtatali.
Sa tumama na.
Sige, Kuya Ato, isa pa.
Hindi, tumama. Tumama na yun.
Kasi meron uli?
Oo.
Hindi, para pag nakakuha na. Ay, oh, tayo, nilalagay sa pakutot ay.
Okay, sasama ko na rin.
May kurso yung dulo.
Sama niya.
Tawagan na, akin nasa tabi ko pala. Danilo Muros.
Rapon!
Rapon!
Rapol ulit!
Napapailing eh.
Hindi.
<laughs> Nangihinayang eh.
Pangalan kukuhanin niya para hindi na naibalik.
Rapon! Hindi, hindi. Kuya, ay, ay, kuya ito.
Kursunade. Ayaw.
Ay, kursunada.
Ay, nararapon ulit.
Oh, picture, picture. Hindi.
Ayaw.
Hindi.
Ano ma?
Wag kursunada, kursunada.
Nadalawa na.
Gusto niya.
Nada, yun.
Sige, yun ang susunod. Papapicture na ako yata.
Galing rin kayo sa bibili, mahal din yan.
Boss, baka tingin din na sa ano.
Sila nila tayo ano. Naglalagay sa pakutot. Puno na daw pakutot niyo eh.
Ah, sunod.
Isa yung ibigay daw ni Boss D.
Para?
Bayo.
Ayun na.
Puno na daw pakutot niyo.
Sige, isa lang. Kailangan ang gusto niyo kuhain din eh.
Di babaw.
Oh, ikaw, Mike. Ilan? Dalawa lang.
Kita mo ba ang mga member pa na yung parapol? Aasa ka.
Ay, ikaw, tanggalin mo na.
Hindi, ako tatanggal.
Ikaw na, ikaw na tumanggal ng dalawa.
Hindi, tatanggal hindi. Isa lang.
Isa lang, isa lang.
Isa lang. Tigil sa kita ko dyan.
Dalawa lang ang tatanggalin.
Hindi, ang isa ay hindi naman nanalo.
Para tayo walang
Hindi, patatlo.
Putang ina, pag pangalan ko.
Manuel Bersabe.
O, pag pangalan ko, sa Labuyo.
Ha?
Ay, tinanggal mo yung pangalan mo eh. Pare, kami may kasali diyan, bakit yung hindi na natawag?
Ha?
Eh, hindi natama niya.
Pare, dili ka naman. Ikaw, pare, ikaw naman ang kumalo.
Kayo na kayo natama eh. Kayo malayo. Yan.
Ala!
Kukuha ng iba.
Nangangalay lang, kami makikinig na lang.
Sabi ng mama, eh, lugi kayo ngayon.
Parin Joe, gamitin mo na ang ating pa-spice.
Ah.
Oliver Malabanan, sorry.
Oh, malabanan!
Pare, nanalo, nanalo. Oh.
Hindi nanalo!
Maraming, maraming stock are, alam ko.
Yan, nanalo ko na agad, oh. <laughs>
Yung huli ang pangalan. Sa huli.
Huli.
Yung last.
Sige, J L.
Hoy, J L!
Yung last.
Ay, tumama na ako. Ano tinamaan? Six! Ako, mistake. Yung, tama-tama sa iyo. Ikaw muna tumama.
Ano ba't kay Pande?
Pare.
Yeah, parinig ya!
Ay, mga kapakasawa Ah, wala papa.
Pare, oh, ang pangalan. Baka sabihin niya, ano, Jela.
Sino ko natin? Hey, bakit?
Puta, last.
Wala kayong
Walang letter T.
May pare ko mo para meron ng talis sa Tomas.
Yeah. Ninang.
Walang talis sa Tomas, mga sikim natin maipon tayo. Mahina na nga ng huli natin eh.
Tagal mo kasi
Oh, Jake, yung pataklo.
Ano?
Pataklo.
Nasa?
Ano kaya?
Ayun, nahuli.
Oo, hindi na ano. Ha? Marapol to eh.
Eh, napapunta ulit sa kanila daw.
Isa.
Oh, sa naglilimukan niya yung kamay niyo.
Areho, kay...
Pataklod na yun, no? Kasi gagawin pa sakit na sa kamay.
Hindi, yung pilikmata. O sa extension.
Mga bata. Bata rin yung
Eh, dadal dadalwa na.
Kaya hindi makakalimutan kasi baka
Makakahuli ah.
Oh, balik.
Yan.
Hindi, may sinabi sa akin kanina.
Naiiyak na ako. Naisilid na rin sa inyo dalang sisig lang.
Oh, sino gustong magpagarna eh?
Oh,
Baka bubunot tayo ng pangalan ay.
Ay! Kuhanin nyo na! Talaga hindi pa nabumunot ako.
Ay, isaw din eh, oh.
Ah, pabur pabunutin na sa loob, pabunutin na sa loob.
Baka wala kayo labuyo.
Pabunot, pabunot!
Bakit ikaw nang bumunot? Baka tayo na mabunot.
Kagaganda eh, ang labuyo ng mga yung galing doon.
Pare, tatanggalin ko muna muna.
Isang alambuyugin.
Hindi! Patay, huwag mo
Dalawang dalawa sapay.
Dalawang sapay.
tatanggalin.
Maganda rin yung sete.
Panjek, bubunot daw si Baway kahit pa.
Wow, bye. Aray, may ipot pala ang paa.
Pinagano na lang sa inyong mga team.
Galing kay Team D' Hunter ulit. Ah, puro Team D' Hunter na puro labuyo.
Kung dalawa para pula, wala niyang pangati.
Babawi na lang pangkarga.
Bawal, bawal na Batangas.
Ilan?
Ano yung palo mo? Hulo?
Wala.
Bagsak lang.
Sige, dahil lima, paanim.
Nag-iisa lang.
Sige, paanim, lima, tatanggalin pangalan. Kuya Tao.
Alexis!
Pare, ang
Isa.
Mga team leader!
tatagay, baka makalimutan mo.
Ojo! Ojo!
Ay, niyo po ako buto.
Oh, pare. Tatlo.
Ano yung sabi Kaya pabunutin, mga
Sino ba?
Tanda, wala mo na ako eh.
nag-iinom! Are! Tanggal mo.
Ang mabubunot ko, tatagay! Yeah! Kakaunti naman, alay.
Ansel mo.
Aray, talo!
Yan, talo.
Aray, talo!
Hindi tayo makadali, aba.
Sige, tatagay ang mabubunot ko!
Sino mga talo?
Wait lang.
Hindi tayo makadali, sila na sila.
Talo na lahat yan ng mga nabunot na yan.
Para sa tatagay!
Hindi tayo sa pataklob na yan. Tangina, hindi ako napayag. Pagkakay, balik ninyo.
Alexis Cabale! Yeah! Sino?
Ay, tatagay!
Tama din!
Ay,
Mang John, wala na rin daw ang inyo.
Basta yung pagkatingin na tama ka, thank you.
Ano mananalo na rin. Bubunutin na kung kanino.
Sir ang mananalo.
Ha?
Buong kaliskis, timbangan.
Okay. Oh, ikaw na, pahiya.
Ay, nakaliskisan ko na buong kaliskis, timbangan.
Oh, sino-sino ba pangalan eh?
Kaliwat kanan.
Pare.
Parehong nasa kamao.
Tangina, pangalan ko ginati diyan. Hindi mo natatawag eh.
Hahanapin, hahanapin. Hop! Mga ngati aray.
Iyo.
Mga ngati.
Nga di ba yan?
Ayan, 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 nasa kubo. Cuevas! Alam na kung sino, isa naman eh. Boss, Cuevas!
Okay.
Kayo.
Yo, si Kuya. Hindi kasali.
Huwag ba akong ipot na, manalo lang. Sabi ng iba. Huwag ba akong ipot na, mapili lang.
One, two, three.
Maliit eh.
One, two, three.
Maganda ang kaliskis niyo, isang yan.
Mga bata.
Nakaliskisan ko na agad eh pag ako ba.
Meron pa ba? Wala na.
Wala na.
Ano gari? Ano nga gari?
Mga labuyaw.
Meron pa isa.
Wala nang labuyaw.
Meron, meron pa daw. Meron pa isa, oh. May tambak pa, eh.
Labuyaw.
Meron pa daw, nakalagay pala sa puno.
Ay, di, dire-diretso mo akong pasamahan na eh. Magkakaminos magkakaminos ka na.
Ari ay. Mamaya na. Nanganib ko muna.
Oo, San Fernando. Ah, papaganyan ka baga? Tapos, dumagang uwi mo?
Ha? Dalawa lang pangalan? Tatlo. Tanggalin ang dalawang pangalan.
Pangalan, dalawa.
Aw. Yan. Sa letra ng B. Tanggalin nyo ang pangalan.
Tatlo, manalo.
Labuyo.
Kaya alamin lang ako tingnan.
Aray, sines, ako'y babaway. Tanggal din yung aking kanina.
Tanggalan mo rin sila ng pangalan.
Yes, yes, Steven.
Tanggal na yun. Ay, kakalugin ko ulit ha.
Oh, pangalan ko na rin. Soup sa labuyo.
Alay, galing kay Kuya Dan, team ano ha, team general. Kaya siya ang bubunot ng mapapagbigyan.
Akin na yan.
Ayun ka. Anong pangalan?
Ito, tatamaan.
Het, het.
Hop.
Press uli eh. Sino may rest pa sa dulo?
Tay. May rest ulit, wag mo na. Papakita ko lamang, ide-demo ko lamang ano, baka akala nga basahan. Oo nga eh.
Oh, ibang palong.
Paano yung ating...
Yari na. Yari na.
Kaya na, takang may gagamitin na rin. Ari, ang tatamaan, baka akala nga basahan. Ari, pang hunter suit, sadya.
Oo, oo.
Yan. Oh. Real tray.
Ayan, salamat. Thank you.
At ang pangalan dito ay... Pangalan ay...
Ang apelyido ay Perez ang dulo.
May res ang dulo.
Alvarez na naman yan.
Alvarez nga eh.
Alvarez nga eh.
Reggie.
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 Kuya Reggie.
Last na naman yan.
Reggie.
Alvarez, three points.
Alamin na naman, uy, zero!
Ako Flashlight.
Pasok na siya
Oh, one, two, three. Labuyo.
May, may
Bukay, kuya.
Nakakailan na ka na Minos?
One, two, three.
Apat na yata.
Ah, okay na po.
Pakotot, pakotot, pakotot.
Bakit nakakaapat na yata ako ng team?
Lalatag na lang, aray, wala ka tayong break.
Wala, puta.
Bakit isa pa?
Walang pangalan ko ate, wala di yan.
Nakakuha pa ng hunter.
Parang kinakalawang na ay.
Bakit nakaisa na tayo Oo, wala rin eh tayo.
Hindi mag-print ng pangalan mo ulit.
Talaga hindi ko tatanggihan.
May isa na tsaka Ganyan naman pangalan ko eh. Ah!
Ay siya, ikaw ang nabubulok dito. Sa labuyo.
Balik na sa lalatag ay. Break, break muna.
Ha?
Break muna.
Magandang hapon ho.
Maya maya pa hindi mag-uwi yan eh. Baka makauwi mamaya.
Kailan mauulit?
Break muna tayo, tatanggalin natin aray.
Ay, yung pare, mamaya maya hulat ba?
Tatanggal na. Break muna.
Kaya
Huli.